Ayan oh, may squirrel guys. Ayan oh.
Ano ba pinipicturan mo?
Ayan, may nakita kayong squirrel. Ayan oh.
Ay, may squirrel pala oh.
Ayan oh. Ayan. Dati kong kasama. Ngayon ay ngayon ay trainer na.
Qualifying vloggers.
Trainer na pre.
Yeah.
Ayan, trainer si Das. Hello guys, magandang hapon. Andito pala tayo ngayon sa Manila Polo Club dahil binisita, binisita ko ang mga kasamahan ko dito.
Oh, hi, Umpoy.
Ayan, si amigo na ho, di lang amigo, best friend pa.
Best friend.
Ayan, si Yubin Pitogo, ang pinakagwapo ng trainer sa Polo Club.
Pinakagwapo sa polo. Polo Club!
Ayan o, marami o, ayan o.
Dalawang box na string, oh. May sopoy, may siomay.
Ayan.
I-edit mo yan, tapos di mo na binamigay.
Ito yung tinda ni Don Caminos.
Oh, pamigay mo!
Mula noon hanggang ngayon. Ang small sari-sari store, ayan. Ang patakaran dito, pwede lista basta pagdating sa sahod, kailan magbayad.
Sa marunong magbayad, pwede, pwede utang.
Ah, basta marunong magbayad. Basta, ano. Ayan. Ayan pala si Carlo. Dati kong kasama. Ngayon ay, ngayon ay trainer na.
Qualifying vloggers.
Trainer na pre.
Yeah.
Ayan, trainer si Das. Dati kong kasama ay si Jason, si Benji. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa loob ng Manila Polo Club. Marami tayong, maraming naglalaro ngayon guys. Puno ang court. Walang bakante. Ayan. Bag Sabado at Linggo, maraming naglalaro dito. Pero Monday to Friday, wala nang. Ayan o, may squirrel guys. Ayan o.
Ano ba pinipicturan mo?
Ayan, may nakita kayong squirrel. Ayan o.
Ay, may squirrel pala oh.
Ayan o. Ayan. Kasi dito sa Manila Polo Club, maraming squirrel dito. Ayun. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Nakikita nyo? Ayan.
Oh, nagpapa, magpapaga, magpaano, magyabang pa naman niya pag ganyan.
Ayan oh. Kasi dito kasi sa Manila Polo Club, maraming squirrel dito. Ayan oh. Patuloy-tuloy lang yan. Tapos nilipat doon sa kay Mito. Kahit saan yan, pinsa tumatalon. Ayan. Kumakain siya ng ano. Ay, kumakain siya ng ano, bunga nitong kahoy na to. Ayan guys, oh.
Hindi ba yan ba sir?
Baso mo. Tayo dyan. Baka na ng baso. Hindi. Puta, kapal pa naman ng aking ano. Ito na sa baso.
Pablo! Yun na, lampas.